Bumisita sa Camp Bilal Bin Rabah Darul Shuaddah, North Western Mindanao si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa ibinahaging impormasyon ng opisyal, naging makabuluhan aniya ang kanyang pagdalaw sa kampo. Nagsilbi rin umano itong paalala ayon kay Macacua sa pinagdaan ng pakikibaka mula aniya sa larangan ng digmaan tungo sa pamahalaang itinayo sa haligi ng moral governance at kapayapaan. Nananatili aniya ang kanyang layunin na maglingkod ng may ikhlas, amana at pananampalataya sa kalooban ni Allah. Nanawagan pa rin ito ng sama-samang itatag ang mas matatag na Bangsamoro, isang rehiyong nagkakaisa at payapa. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.